Taong bayan po ang magdedesisyon kung ang lider karapat dapat pang manatili o kinakailangan ng mamahinga. Dalawang beses na po naghusga ang taong bayan sa mga presidente na hindi po tumugon sa ating mga inaasahan. Panahon po ng Marcos Senior at panahon po ni Erap Estrada. Unfortunately, kinakailangang sumadsat ng ekonomiya para makarating ang mensahe na yung kulob ng sikmura ang dahilan kung bakit ang taong bayan kinakailangan na magdesisyon kung babalik sa kalye at kung sisisantehin ang nakaupong mga lider. Ang palaging tanungin po natin, ang pagkagera ba, yan ba'y magreresulta mas mas mababang presyo ng bilihin? Yan ba'y magreresulta sa mas maraming pagkain sa hapag na kainan? Hindi po! Kaya nga po iniisip ko, kung talagang merong bisyo, magbitiw na po. Dahil sa panahon ng krisis, kinakailangan nasa tamang pag-iisip ang ating presidente para po makaahon tayo sa hirap. At kapag siya po'y nagpumilit na siya ay manatili na wala naman siyang kakayahan dahil nga po meron siyang kakulangan sa pag-iisip, hindi po sinasabing meron ha, baka lang, siya lang po makapagsasabi kung talagang siya ay nasa tamang pag-iisip dahil hindi po namin alam. Pero ngayon po, marami nagsususpecha na. Kasi kita mo, krisis na nga, lamierda pa rin ang lamierda. Saan ka nakakita? O dahil nga, alam nyo, may nagsabi sa akin, kaya lamierda lang ang lamierda, naniniwala raw sa feng shui. At ang sabi ng feng shui, at marami ng feng shui yan, na tumitingin sa uh, birthday at oras sa pag, pag-anak ng presidente, ang sabi ng mga feng shui, eh hindi raw matatapos kasi ang termino. Kaya ang ginagawa niya para maiwasan ang bad feng shui, biyahe ng biyahe. Ay matakin nyo naman. Ang problema natin, meron geopolitical crisis. Meron talagang napakataas na interest rates. Meron pagtataas ng mga presyo ng bilihin. At tapos, ayan po ang gagawin eh, lamierda ng lamierda at pangako ng pangako na marami mag-i-invest. Magkano yun? one point three trillion daw ang ipapasok na kapital ng mga dayuhan. Pero nasan po yun? Wala. Kaya po, sa mga, mga kababayan, ha, tayo po ang soberenya. Sa demokrasya,